Ang labot na yung dinuguan na.
Tang yan sa rep. Ay, kung gamay na lang no. Kau na lang ako na. Gamay naman kayo na eh.
Wala yung thermos nila.
Wala na sa labas.
Ayan.
Oo, nagkakape yung mga ano. Yung nga pala na magkape man ka na.
Ayan, ito. Lamig. Mahirap ang mga
Pero kung init pod, naku, pawis ang mga tao.
Ano, sakto lang, yung cloudy lang. Eh, kung ulan po, ay nang
Oo, gani. Pero wala eh.
Yung mga labis kasi mga ano, pinapasok ko na kung mahirap na.
Ah, sige.
Ito, hindi na naluto. Sa Puntierong Batangas at tinapos ako ng gulay. Gawa ng sapchoy. Luto na yung kanin dyan.
Nagsaing po ako.
Oo.
Pag ano pa?
Pag naluto, pakisabi na lang para isali natin sa plastic dala Luto uli.
Oo, naon yan, Tijile?
Ah.
Um,
Hindi ate, marshmallow to ni Kuyos man eh. Kalaki kasi sa ano, siya ni hindi man magbili ng ano eh. Nasa palengke na siya.
Ano sabi niya?
May ano pala siya na maganito. Pang ano to sa ano. Pangit tuloy.
Meron po pala, oh.
Hmm?
Kumain ko.
Kumakain ko. Akala ko magkakape ka tapos nagaganyan ka.
Eh, wala kape. Wala yung baso na maliliit.
Wala ah. Ganun.
Ha?
Wala. Kung ano lang yung meron dyan, yan lang talaga.
Pagbubot mo yan natin yung
Hmm.
Honey, honey. Wala, Kaya nga. Dapat buko. Ano na lang, sago. Ano, masarap kayo.
Alin?
Ano kung yung ano, sago na maliliit, sobrang liit, tapos mangga, tapos nata, ang sarap nun eh.
Tapioca? Tapioca nga siguro yan? Or hindi?
Yan ang gawin mo sa dessert.
Tapioca.
Mangga, ang sarap.
Oh, tapioca yan. Yung sinabi mo. Parang tapioca yan.
Yung sobrang liit na, no? Ayoko nang ganito. Yung school-school na ano.
Coffee. Yan. Coffee.
Buti na.
5 minutes ko lang para mag-upload ako sa long video. Para may ads. Ads umbrella. Ito, pangit ito kasi malaki. Bako malaki ang ano.
King, oh. You want to try? You want to try?
It's raining here in Tagaytay. Hindi ka ba nilalamig?
You want more? No?
The weather is not good.
Sarap yan. Try mo. Try.
It's raining.
Try. Kape pala to. Pala to pwede sa'yo.
Ha? Kopi G.
Magkakabi lang siya.
Kopi jelly man yan. Pwede yan siya kasi gatas man yan.
It's yummy. Eat. Huwag ka mag-inarte, be. Eat.
Mag-inarte.
Dali na.
Chin.
Yummy, di ba? Wala ko nga. Ayaw mo na.
Ilagay ko na ito doon. Tapos, cupcake.
Kainin mo na.
Thank you. Bye-bye.
Gagawa niya.